Sabi mo sa charity event ngayon?
Ayos, ayos.
Pre, ano masabi mo sa charity event ngayon?
Okay naman, malapit lang. Pabor sa akin, kaso nga lang, nalit pa rin kahit malapit ako.
Yon. Master!
Hoy!
Mukhang na-late ka. Ano masabi mo sa charity charity event ngayon?
Pag gusto mo magkape, gusto mo kumain ng libreng lugaw, kumating ka ng charity.
Yon.
Pirti kalami.
I Yon.
Tara na pare!
Ah, ah, idol, shoutout mo naman mga sponsor mo, idol.
Ah, shout out ko pala ang aking, ah, pwede ba yun, Tol?
Oo, pwede.
Wag, ma- ano to, ma-technical tayo.
Hindi, sponsor mo lang. Mga letter lang.
Wag na, wag na.
Yun, sh- ano, baka shoutout mo yung mga ano, tambay sa Marilaque.
Ah, yung mga ano natin, ah, mga tropa natin yan, shout out.
Ayun, ah, shoutout ko lang, shoutout ko lang si Magjowang Gala. Shoutout ko lang yun, shoutout.
Gala. Migs TV, si T. Hunter at si Sipat Kerodas. Ano mo picture?
Sir Paul, anong kalukuhan yan?
Ano, game na? Oh, game no. Ayoko, ayoko. <laughs> ayoko.